What's up mga paps? Ayan, kamusta na kayo mga paps? Tayo po ay magpi-flex po ng ating mga crayfish po at mga um, Clarkii. Ayan, samahan nyo ako mga paps. At uh, tayo po ay mag uh, gender po ng ating mga clarkii. Ayan, samahan nyo ako mga paps ha. Diyan lang kayo mga paps ha. Pero bago ang lahat mga paps, yung ating malupit na intro, let's go!
Mga paps, i-flex ko lang yung ating clarkii oh. Nag-mate po silang dalawa. Ayan. Ayan. Kita niyo yan mga paps. Nagmi-mate po silang dalawa. Ibig sabihin po yan, ah, ah, mangingitlog na po yan sa mga ilang uh, weeks lang po. Magkakaroon na po yan ng itlog. Ayan. Ganyan po mag-mate po yung uh, mga clarkii. Ayan. Papakita ko po sa inyo mamaya kung mayroon po tayo mahanap ng mga male at female doon po sa ating mga clarkii. Yan po mga paps. Oh. Ganyan po sila mag-mate. Ayan. Uh, bagong lipat ko lang po yan mga paps. Uh, yan. Nag-mate na po sila agad. Oh. Hiniwalay ko na po sila doon sa isa. Yan. Kita niyo yan mga paps. Ganyan po mag-mate po yung ating mga clarkii. Yan. Yan. Oh. Bagong uh, lipat po natin.
Ito naman mga paps yung ating uh, E R C. Hindi po masyado makita po, medyo malabo na po. Lilinisin po natin ito. So ipapakita ko po sa inyo yung ating mga alaga po.
Ayan mga paps, nakita niyo na po, ito po yung ating uh, E R C. Yan. Yung ating Australian uh, Red Crow. Ayan po. Red Crow. Ayan po. Papakita ko po sa inyo mga paps yung ating um, male. Ito po. Ay, ang likot. Yan. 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 Likot niya mga paps. Sobrang likot. Yan mga paps, ito po yung ating uh, male. Yan po. Yan. Yan po yung ating male. Yan.
Ayan mga paps, makikita nyo, makilala nyo po yung male. Dahil po yan siya po, may guhit po siya na kulay white. Ayan po. Yan, yan po yung pantusok niya. Yan, yan po. Yan po yung pantusok niya para mala, ano po, yan po ang makikita po natin pag yung ating uh, alaga po ay uh, male. Ito po, tsaka ito po yung kanyang uh, claw. Ayan. Mayroon po siyang uh, dot po na uh, red. Yan. Yan mga paps. Kaya alam na alam po natin na ito po ay uh, male. Lalaki po siya. Yan po mga paps. Yan. Titingnan nyo po, ano po, yan po, may guhit po na white. Yan po. Yan po ang kanilang pantusok. Kung sa po, uh, kung sa mga ano pa po, yan po ang kanilang ari. Yan mga paps, yung ating uh, male na uh, E R C. Yan. Tsaka makikita nyo po, mas malaki po siya kaysa ating pong uh, female. Ito po. Ito po yung ating female. Yan po. Yan. Yan po yung ating female. Wala po siyang uh, dot po sa kanyang uh, claw. Yan po. Wala pong dot. Yan. Di tulad po nito, mayroon po siya. Oh. At mas, medyo ma malaki po siya kaysa uh, babae po. Yan. Hindi po masyado natin makita po ito. Yan mga paps. Yung palatandaan po ng ating pong mga alaga po. Dito naman po sa paa niya po, yan po, nakikita niyo po yung mga paa niya. Mula po dito sa uh, pinakababa po, one, two, three, ayan po, wala po siyang kulay, uh, wala po siyang bilog. Yan. Ibig sabihin po, lalaki po siya. Yan, ito po yung babae naman po yung ating uh, i-explain po. Ito po yung babae. Nakita niyo po. Mula po dito sa baba, sa pangatlo pataas po, ay mayroon po siyang bilog sa kanyang paa. Yan, oh, may mga bilog po yan. Ibig sabihin po, siya po yung babae. Yan. Yan mga paps. Babae po siya. Yan po.
Yan mga paps yung ating uh, uh, E R C. Ayan. Dito tayo sa ating uh, trapal pond. Ayan na po sila, oh. Ang lalaki na po nila. Ayan. Pwede na po natin sila i-gender. Ayan. Madami na po yan. Malalaki na po. Away-away na nga po sila eh. Dahil sa sobrang laki. Ayan. Pwede na po ito ililipat. Wait lang mga idol ha. Huli lang tayo.
Yan mga paps, ito ganun din mga paps, oh. Female din siya. Yan, iwalay natin ito mga paps. Yan mga paps, ay ganun din, oh. Female din. Female din siya mga paps, oh. Female din to mga paps. Yan mga paps, oh. Yan, yung ating male. Male po ito mga paps.
Yan mga paps, male din ito mga paps. Oh. Yan. Oh. Ayan mga paps. Oh. Yan. Ang malalaki na sila mga paps. Yan. Ang ganda na nila tingnan. Pwede na natin to. Uh, mga ilang uh, buwan pa, mga isang buwan pa mga paps. Pwede na natin to i-breed. Yan oh. Nasa two inches na sila mahigit. Yan. Huli pa tayo mga paps.
Yan mga paps, ang dami oh. Yan na yung ating mga clarkii. O, di ba? Ang dami na nila. Yan. Ang ganda tingnan mga paps oh. Ang dami na nila. Ito ay female. Ito ay female. Female. Ito female. Puro halos mga female mga paps. Ito ang male. Yan. Female. Ito male. Ayan. Kilala niyo mga paps yung male, ayan oh. May panundot siya sa gitna. Ayan po yung male. Ayan. Kita niyo mga paps, ayan oh. Ayan. May uh, panundot siya sa gitna. Parang extra ano niya. Dito, oh, tingnan niyo, wala oh. Oh, di ba? Wala siyang white sa gitna. Pero itong isa mayroon siyang white. Saan yung kanina? Ayan oh. Oh. Kita niyo po yan. Yan po yung uh, male. Ito po yung wala ay female po yan. Ayan oh, kitang-kita naman po. Ayan mga paps, ang dami. Mga paps, tatakpan na natin. Para mamaya mga paps, hindi na tayo magtakip. Kasi baka po abutin po ng malakas ng ulan, makawala po yung iba. Kaya kailangan po natin lalagyan po ng ganito.
Yan mga idol, kaya nilalagyan po natin ng sapin para po ito ay suporta lang po pag uh, malakas po yung ulan. Baka po kasi mapuno. Mga idol, uh, tinatakpan po natin kasi baka pag uh, malakas po yung ulan, mapuno po. Uh, makakatakas po yung ating mga clarkii. Kaya ganyan po, nilalagyan po natin ng takip kahit mainit para hindi rin po sila masyado mainitan. Ayan mga idol, uh, maraming maraming salamat sa inyong pagsama mga paps. Uh, yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel po, uh, please uh, subscribe niyo po yung Paps Rooftop. Pindutin niyo lang po yung notification bell para lagi po kayo updated sa ating mga videos. Para makikita niyo po yung ating mga ginagawa po about sa ating mga uh, A R C at uh, Clarkii. Ayan. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga paps. Uh, stay humble and God bless po. Bye-bye. Ingat po tayo. Salamat po.